Good morning, mga ka-realtor, another house, another day. Kapag nawala ang original na titulo ng lupa o anumang ari-arian, ang dapat gawin ay sundin ang proseso ng petisyon for issuance of new owner's duplicate certificate. Narito ang mga pangunahing hakbang. Number one, maghanda ng affidavit of loss. Gumawa o kumuha ng notarized affidavit of loss na nagsasalaysay kung paano, kailan at saan nawala ang titulo. Dapat malinaw ang paliwanag na hindi ito sinadya o dahil kabayaan. Number two, mag-report sa Registry of Deeds. Ipaalam sa Registry of Deeds kung saan nakarehistro ang lupa. Ang pagkawala, minsan ay hinihingi nila ang affidavit of loss at ibang dokumento. Number three, mag-file ng petisyon sa korte. Kailangan maghain ng petisyon sa Regional Trial Court kung saan matatagpuan ang ari-arian. Ang petisyon ay dapat humiling ng issuance of a new owner duplicate certificate. Number four, magbayad ng filing fees. May kaukulang filing fees sa korte o minsan din sa Registry of Deeds. Number five, maglalatha o publication. Karaniwang ipapahayag ng korte sa publiko ang pagkawala ng titulo sa pamamagitan ng publication sa isang pahayagan sa loob ng isang linggo. Number six, court hearing. Magkaroon ng hearing kung saan kailangan patunayan ng may-ari na walang titulo nang hindi ito sinadya. Number seven, mag-issue ng bagong titulo kung kumbinsido ang korte. Magpalabas ito ng order na nag-uutos sa Registry of Deeds na maglabas ng new owner's duplicate ng titulo. Tandaan, kung nanakaw ang titulo, ma- mainam ding magsampa ng police report kung may nakita ang ibang interesadong partido sa lupa, halimbawa may nagsasabing hawak niya ang titulo, maaari maging komplikado ang proseso. Mas mabilis ma- minsan ang proseso kung registry, registry mismo ang nagkamali. This is Albert, the licensed real estate salesperson. Good morning and God bless. Don't forget to like, share, and comment, and follow para updated ka sa mga video ko. Thank you!